So yun guys, wala pa akong ayos. Bali, pupunta tayo ng windmill dito sa may Nabas, Aklan. May windmill na kasi dito sa Nabas, Aklan. Pero hindi ko pa siya napupuntahan. Eh wala tayong magawa. Sayang naman din yung motor natin dito kung hindi natin gagamitin, di ba? Kaya pupunta tayo ng windmill. So yun guys, mabiyahe na ako papuntang windmill. Tapos balitaan ko kayo. Bye-bye!
So yun guys, nasa biyahe na nga ako papunta na Nabas, Aklan yan. Bali medyo hindi okay yung weather pero tuloy-tuloy pa rin yung biyahe natin. Kasi ilang araw na lang ibabalik na rin tayo ng Manila. Sayang naman din kasi yung motor natin kung hindi natin gagamitin dito, diba? So bali yung first stop ko nga pala is dito sa may Nabas Crossing. Bali tinignan ko nga pala sa Google Map niyan kung tama yung dadaanan ko at kung saan ako papunta. Pagkalipas nga ng ilang minuto lang din ay dumiretso na rin ako sa biyahe. Medyo nag-aalangan nga ako na bumiyahe ng mga araw na yan. Gawa na medyo masama din talaga kasi yung panahon. Tapos hindi pa natin kabisado kung ano yung madadatnan natin doon. Bali guys, hindi ko kasi talaga kabisado yung daanan doon at hindi ko rin alam kung patag ba yung daanan doon or rough road pa. Kaya medyo nag-aalangan din talaga ako niyan kasi pag maulan mas mahihirapan tayong bumiyahe kung hindi pa patag yung kalsada. Makalipas nga ng 30 minutes na biyahe, eh nakarating na rin ako dito sa may Rizal, Nabas, Aklan. Gawa na dito ako tinuturo ni Google Map paakyat doon sa mismong windmill. Kaso epic fail yung pagdating ko doon sa mismong Rizal, Nabas, Aklan.
So guys, no, mali yung tinuro ni Google Maps sa atin. Iikot tayo, babalik tayo sa pinanggalingan natin kanina. Kasi bawal daw itong dumaan sa tinuro ni Google. So babalik tayo guys. Balitaan ko ulit kayo. Bye-bye!
So bale guys, ito nasa tamang direksyon na tayo. Nagtanong-tanong na lang ako sa mga tao na dadaanan ko kung saan yung daanan na puntang windmill. At dito tayo tinuro sa Unidos, Nabas, Aklan. Bale guys, may kanto kang papasukan dyan at makikita mo tong Unidos National High School. Kapag nakita mo tong eskwelahan na to, ibig sabihin tama yung way mo papunta dun sa windmill. Ang gagawin mo na lang is dedire-diretso mo na lang yung kalsada na yan paakyat. Tapos pagdating mo dun sa dulo may makikita kang crossing, kakaliwa ka at ayan na nga, paakyat na ako niyan. Diretso na yan dun sa mismong windmill. So far okay pa yung kalsada dito sa mga part na to. Pero habang kalagitnaan nga ng pag-akyat mo, eh medyo rough road na rin pala yung kalsada dito at hindi pa natatapos, under construction pa. Kaya sa mga baguhan at nagpaplano na umakyat dito sa windmill, asahan nyo na medyo mahihirapan kayo paakyat gawa na medyo hindi pa talaga okay yung kalsada. May part na mabuhangin tapos meron din part na maputik. Kaya ingat-ingat lang guys pag paakyat dito sa may windmill dito sa may Nabas, Aklan. Makalipas nga ng ilang minuto pa ikipaglaban sa kalsada paakyat dito ay narating ko rin tong isang magandang spot dito sa mismong kalsada at napakaganda talaga ng view. After ng ilang minuto pahinga dito sa spot na to, eh dumiretso na rin ako sa biyahe gawa na medyo malayo-layo pa ako papunta doon sa tuktok ng windmill. Makalipas nga ng ilang minutong biyahe ko at pakikipaglaban ko dito sa kalsadang to, ay sa wakas narating ko rin yung tuktok ng windmill at nakikita ko na yung mga hélice nila dito. So bale guys, nakakatakot lang din talaga kasi dadaan ka sa mismong ilalim ng windmill. Yung tipong parang mapapailag ka talaga tuwing umiikot yung windmill. Pakiramdam ko kasi talaga ng mga panahon na yun na nasa ilalim ako ng mismong hélice, eh feeling ko malalaglag at matatanggal papunta sa akin yung hélice.
As of now, hindi ko pa recommended tong windmill na puntahan talaga or isa sa mga tourist attraction dito sa Aklan, gawa na under construction pa talaga yung lugar. Wala ka rin masyadong mabibilhan, though na meron naman tindahan at karinderya doon sa taas, pero hindi pa talaga siya totally tourist attraction. Gawa na under construction pa nga yung lugar at medyo mahirap din talaga umakyat. Kaya sa mga nagpaplano na umakyat dito, asahan nyo na na pagdating dito ay wala rin talaga kayong maaabutan kundi yung windmill lang. Siguro antayin na lang natin matapos yung under construction dito at panigurado naman na pagagandahin to ni Aklan at panigurado napakaganda nitong lugar kapag natapos to. Sinisigurado ko na after na matapos yung construction dito, magkakaroon dito ng maraming kainan at pwedeng tambayan ng mga rider at ng mga gustong bumisita dito. So far sa mga gustong umakyat, pwedeng pwede kayong umakyat dyan, walang bayad. Pero yun nga lang, asahan natin na medyo mahihirapan tayo gawa na hindi pa okay yung kalsada. Kaya lagi lang tayo mag-ingat guys pag aakyat dito. So after nga ng ilang minuto na pagtambay ko dito sa taas ay naisipan ko na rin bumaba. At pagkadating ko nga sa baba eh may nakita ko nagtitinda ng taho kaya nagtaho na lang din muna tayo. Gawa na hindi pa tayo nag-almusal nung pag-alis natin ng bahay at dumiretso na rin tayo paggising natin dito. So paano ba yan? Hanggang dito na lang, hanggang sa muli!